Hi everyone, this is Marisa Sernal Vlog and welcome to my new vlog. So guys, magluluto po tayo ng isda pero di ko po alam kung ano yung isda at pusit. Tapos meron po tayong talbos, kamatis, sibuyas, tsaka sinigang mix. Firstly, babalatan po natin yung sibuyas. Tapos hiwain mo syempre. Tapos, hiwain niyo po yung luya syempre. Tapos syempre, hugasan natin yung kamatis kasi ayaw naman natin ng madumi yung kamatis. Syempre, hiwain natin yan. Sinong kakain ng buo niyan? Joke lang! Tapos guys, gupitin yung talbos. Kasi hindi talaga natin makakain yan ng buo kasama yung ano. Yung basta ganun.
Siyempre, hugasan. Siyempre, lalagyan natin ng asin para matanggal yung lansa. Then, of course, ikakalat po natin yung asin para po kumalat. Tapos po, ipiprito na po natin. Kabog! Tapos, iingatan natin yung ating mga balat na matalsikan ng mantika. Sinong may gusto ng matalsikan ng mantika? Kabog! O, di ba po, kinabog, luto na! Siyempre, isalin natin sa plato. Ayan. O, di ba? Tapos, may second batch pa. Siyempre, mag-ingat ulit tayo. Ibaliktad natin para naman yung kabila yung maluto. Di dapat hayaan. Parang siya, iniwan ka lang, so sad. Ayan na guys, luto na! For the luto. Kainin ko yan. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Haluin!
Tapos ang ating luya, di siya makapag-decide kung anong niya, ibababa niya. Haluin muli. Tapos kamatis. Hintayin po natin na mag-golden brown yung sibuyas. And yung kamatis naman, durug-durugin. Para mas mag sabaw ganun. Tapos, lagyan ng isang basong tubig. Dalawang basong tubig. Tatlong basong tubig. Kayo bahala kung ilang baso gusto nyo. Kayo naman yung kakain, di naman ako. 4 na baso. Oh my God, scary! Tapos guys, hintayin natin yan kumulo. Then after ng ilang minutes, lagyan na po natin ng asin para magkaroon ng lasa. Hindi ko na alam kung ilan yun. Tapos magic sarap. Maggi, baka naman. Tas ng betchin. Tapos haluin mo. Haluin mo. Para kumalat yung lasa. Tapos matunaw yung mga seasoning. Diba, kabog? Tapos, ilagay na po natin yung ating isda. Kabog! Tapos, haluin na natin. Hindi na natin kailangan pang patagalin yung pagluluto kasi nga, luto na yung isda. Kaya, konting kulo-kulo lang. Tapos, para sa pampaasim, sinigang mix. Ang mahal, 70, no? O baka naman. Lagyan natin.
Haluin na natin. Haluin mo para kumalat ulit yung ano. And, tada! Okay na.
So nga pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell for more videos. Thanks for watching guys. Bye!